Ito na, United States, nagpadala ng laser weapon sa Japan. Digmaan sa pagitan ng US at China, magaganap na nga ba sa 2027?
To ensure that we are more ready for potential conflict with the People's Republic of China by 2027.
Samantala, pinakabagong nuclear submarine ng China, lumubog. Beijing, mariing itinanggi ang insidente. At US missile system mananatili sa Pilipinas hanggang sa susunod na taon. China, natataranta na. Tara katropa at pag-usapan natin ang maiinit na issue sa Indo-Pacific region. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Isang US destroyer na nilagyan ng pinakabagong laser weapon ang pinadala ng United States sa Japan, ilang araw lamang matapos ilabas ng US Navy ang taunang navigation blueprint nito na ngayon ay nakatuon sa paghahanda para sa posibleng digmaan laban sa China sa 2027. Ang USS Preble ay ang tanging destroyer sa 73 Arleigh Burke-class destroyer ng US Navy na may dalang high-energy laser weapon na maaaring gamitin sa pagpapasabog ng mga drone at missile. Ang Preble ay nilagyan ng Helios, isang high-energy laser na may integrated optical dazzler at surveillance na dinevelop ng Lockheed Martin. Ang naturang sandata ay may kakayahang magpaputok ng 60 kilowatts of directed energy sa isang target hanggang 5 milya ang layo. Ang hakbang na ito ng US Navy ay dumating 4 na araw pagkatapos ilabas ng Chief of Naval Operations na si Admiral Lisa Franchetti ang kanyang Navigation Plan 2024, kung saan nakasaad sa unang pagkakataon na ang strategic goal ng US Navy ay maging handa para sa posibilidad ng digmaan laban sa People's Republic of China sa taong 2027. Ang mga shipboard laser o directed energy weapons ay inaasahang magiging crucial o mahalaga para sa mga digmaan ng US sa hinaharap, lalo na laban sa swarm of drones at anti-ship missiles. Ang kasalukuyang paraan ng Navy sa pagpapasabog ng mga drone ay itinuturing na unsustainable ayon sa mga eksperto dahil gumagamit ito ng multi-million dollar surface-to-air missiles upang sirain ang murang unmanned aerial device, isang gastos na magiging mabigat habang tumatagal ang labanan.
Ayon sa research, ang shipboard laser ay kumukuha ng power mula sa electrical supply ng isang barko at maaaring gamitin ng paulit-ulit para sa tinatayang gastos na mas mababa pa sa $10 bawat shot. Ang ganitong cost-friendly na paraan upang i-neutralize ang mga drone at missile ay kakailanganin sa mga labanan, lalo na laban sa isang bansa tulad ng China na nagtataglay hindi lamang ng maraming drone at anti-ship missile, kundi na rin ng kapasidad na makabuo o makakuha ng mas marami pa. Ang Preble ay sasama sa 12 iba pang barkong pandigma ng US sa forward deployment sa Yokosuka, Japan, kabilang ang aircraft carrier na USS George Washington na inaasahang darating sa Yokosuka sa kalagitnaan ng Nobyembre. Ipinakita ng satellite imagery na ito na ang pinakabagong nuclear-powered attack submarine ng China ay lumubog sa tabi ng isang pier habang ito ay ginagawa. Ang paglubog ng kauna-unahang Zhou-class submarine ng China ay kumakatawan sa isang setback o problema para sa Beijing habang patuloy ito sa pagbuo ng pinakamalaking navy sa mundo. Lalong tumindi ang paninindigan ng Beijing sa mga pag-aangkin nito sa halos lahat sa South China Sea na mahalaga sa international trade. Samantala, naharap ang China sa matagal ng alitan sa teritoryo na kinasasangkutan ng iba pang bansa sa rehiyon, kabilang ang Brunei, Malaysia, Taiwan, Vietnam at Pilipinas. Sinisikap ng United States na palakasin ang ugnayan sa mga kaalyado nito sa rehiyon at regular na naglalayag sa mga katubigang iyon sa mga operasyong sinasabi nitong nagpapanatili ng kalayaan sa paglalayag para sa mga sasakyang pandagat doon na ikinagalit ng Beijing. Ang submarine ay malamang na lumubog sa pagitan ng May at June at ipinapakita ng mga satellite images ang mga crane na kakailanganin para sa pag-angat nito mula sa ilalim ng ilog, sabi ng opisyal na nagsalita sa kondisyon na hindi magpakilala upang magbigay ng mga detalye tungkol sa paglubog ng submarine. Binubuo ng China ang naval fleet nito sa isang napakabilis na paraan at itinuturing ng US ang pag-angat ng China na isa sa mga pangunahing security concerns sa hinaharap. Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na hindi siya pamilyar sa insidente at hindi nagbigay ng anumang impormasyon nang tanungin tungkol dito sa isang press conference sa Beijing.
Ayon sa isang opisyal ng United States, hindi na nakakagulat na ilihim ito ng China sapagkat isa itong malaking kahihiyan para sa kanila. Hindi malinaw kung ang lumubog na submarine ay kargado ng nuclear fuel o kung ang reaktor nito ay gumagana noong oras ng insidente. Gayunpaman, walang naiulat na paglabas ng radiation sa lugar noong panahong iyon. Ang China noong nakaraang taon ay nag-operate ng 6 nuclear-powered ballistic missile submarine, 6 nuclear-powered attack submarine at 48 diesel-powered attack submarine ayon sa isang report na inilabas ng US military. Ang balita ng paglubog ng submarine ay dumating habang ang China noong nakaraang linggo ay nagsagawa ng isang bihirang intercontinental ballistic missile test sa Pacific Ocean. Sumang-ayon ang United States at Pilipinas na panatilihin ang isang mid-range missile system sa hilagang Pilipinas upang palakasin ang depensa ng bansa sa kabila ng mga pagpapahayag ng China ng pagkaalarma. Dinala ng US Army ang Typhon Missile System sa hilagang Pilipinas noong Abril bilang bahagi ng combat exercises kasama ang Philippine troops. Ang Typhon Missile System ay isang land-based weapon na maaaring maglunsad ng Standard Missile 6 at Tomahawk attack missile na maaaring mag-travel ng higit sa 1,000 miles o 1,600 kilometers. Isinasaalang-alang ng mga opisyal na panatilihin ang missile system sa hilagang Pilipinas hanggang Abril ng susunod na taon, kasabay ng taunang balikatan exercises ng US at Pilipinas. Ang China ay paulit-ulit na nagpahayag ng kanilang pagkaalarma sa gobyerno ng Pilipinas at nagbabala na ang paglalagay ng missile system ay maaaring makasira ng kapayapaan sa rehiyon. Ngunit tinanggihan ng Pilipinas ang mga kahilingan ng China at sinabing ito ay panghimasok sa mga internal affairs ng Pilipinas. Ayon sa Department of National Defense ng Pilipinas, kung sincere ang China na mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon, dapat sila ang manguna at magpakita ng halimbawa tulad ng pagwasak sa kanilang nuclear arsenal at pag-alis sa West Philippine Sea. Bagaman ang missile system ay dinala sa Pilipinas para sa joint combat exercises noong Abril, hindi ito pinaputok sa joint drills ng mga long-time treaty allies ayon sa mga opisyal ng militar ng Pilipinas at United States.
Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, kung sakaling maganap nga ang digmaan sa pagitan ng US at China sa 2027, sino sa tingin mo ang mananalo at bakit? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!